Zero casualty na itala sa Infanta, Quezon sa kabila ng pananalasa ng Bagyong Gener. Unti-unti namang pumapalaot ang mga mangingisda sa lugar. Si Bernard Ferrer sa report.
Naabutan ko na nagkakamada ng lambat ang ilang mangingisda sa Dinahican, Infanta, Quezon. Magbabaka sakali kasi sila na manghuli ng isda ngayong inalis na ang Tropical Cyclone Wind Signal number one sa kanilang bayan. Magtatiyaga muna sila sa pampang habang hindi pa tuluyang pinapayagang mangisda sa gitna ng dagat dahil sa gale warning. Kwento ni John Kim, kailangan nilang dumiskarte lalo't ang ilan sa kanila ay may binubuhay na pamilya. Sa regular nilang pagpalaot, madalas lang mahuli ay tulingan, tambakol at galunggong buraw.
Mga dalawang cooler, mga hanggang pinakamataas na limang cooler.
Magkano po nyo ninyo nabibenta yun?
Ba, ang cooler ngayon, ang bilihan po dito sa Dinahican, mga fifteen thousand, pinakamababa na isang libo.
Samantala, naging maaga pang paghahanda ng Infanta Local Government Unit sa Bagyong Gener, lalo't malapit sila sa coastal area. Sinuspindi nila ang pasok sa kinder hanggang grade twelve at alternative learning system sa pampubliko at pribadong paaralan. Inihanda rin nila ang mga rescue equipment, relief goods at community kitchen sakaling kailanganin.
Sinigurado rin po ng ating punong bayan na ang lahat po na nasa response cluster, lalo na po uniform personnel, ay handa at ready pong uh, magresponde for any emergency or uh, any disaster.
Ininspeksyon din ng Municipal Engineering Office at M D R M M O ang flood control dike.
Meron po kaming nakitang ilang pong uh, issues, ano po, rooms for improvement, kagaya po mga ilang cracks uh-huh. sa ating dike, tsaka po yung humuhusos sa termino po ng ano ay humuhusos sa Infantahin, ano po, yung pong uh, uh, riverbed, no, na supposedly ay katabi po ng aming pong footing, uh, metal sheet pile ng aming dike, protection po, no, humuhusos po.
Ipararating nila sa D P W H Regional Office four A at D P W H Quezon First District Engineering Office ang resulta ng ginawang inspeksyon upang magbigay ng karampatang aksyon. Nagpapatuloy din ang dredging project sa Bantilan River lalo na sa Sabangan. Magandang balita dahil nakapagtala ng zero casualty ang Infanta sa Bagyong Gener. Hindi rin sila nagpatupad ng evacuation sa kanilang mga residente. Bernard Ferrer para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.